Panibagong araw na naman po mga katasyo at panibagong vlog. Umpisahan po natin yung ating magandang umaga sa pagsasaing. Syempre mga katasyo, syempre ayan, kain muna tayo at baka mamaya ay matawag na tayo mga katasyo. Kasi nga ikaw konti yung truck, napakasarap po mga katasyo ng ganyan sama-samang kumakain ang driver at syempre ang pahinante mga katasyo.
Anak ka ng
Isang panibagong araw at syempre mga katasyo, isang panibagong vlog. Isa na naman pong syempre biyahe serye mga katasyo, syempre ang aking iaalay o ibablog sa inyo ngayong araw po ng Sabado mga katasyo.
Anak ka ng
Yan po yung kaganapan ngayon, haring araw syempre mga katasyo, shoutout po at napakaganda po ng umaga ngayon mga katasyo. Para magpasalamat sa ating Poong Maykapal mga katasyo na syempre tayo gumising na naman sa isang mapayapang umaga. At syempre mga katasyo, bilang isang truck driver o bilang isang tao mga katasyo. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa subscriber po natin, followers mga katasyo. Yan. Napakaganda po ng umaga ngayon. Syempre mga katasyo, para syempre mga katasyo, start muna natin yung ating truck. ST truck para ni Bossing ngayon. Baka malobat. Kasi nga mga katasyo, kagabi ginamit natin yung electric fan. Ayan, yung ating fan. Ayan, oh. Yo, shoutout. Ang ganda ng araw mga katasyo. Talaga naman tirik na tirik. At ramdam natin mga katasyo, medyo maaga pa niya mga katasyo. Syempre, patalastas muna mga katasyo. Ayan o, sa hindi pa nakapag-subscribe, baka naman subscribe po sa channel po natin, Tazyo TV Clemente. Ayan, yung kurtina natin, no? Set up natin sa ating bahay truck mga katasyo. Ayan, kagigising lang natin yan mga katasyo. Ayan, wala pang mumog, wala pang toothbrush. Ayan, <laughs> talaga naman, no? Vlog muna bago ang lahat. Syempre mga katasyo, good morning po.
Anak ka ng
Syempre sa lahat ng nanonood po ng araw-araw na vlog natin. Ayan mga katasyo, magmumog muna tayo. <laughs> Syempre mga katasyo, kasi nga yun, no, shoutout to, may sumilip. Yung aking helper mga katasyo, yan po yung aking kasama na si Boy Tapang. Yan, yo guys. Syempre nga mga katasyo, yung ating alagang aso, ayan, no. Nakita natin at nagkakawag naman na naman mga katasyo. Ayan, maya maya siya ay ating bibigyan ng pagkain para mga katasyo, magluto muna tayo bago ang lahat. Syempre mga katasyo, ayan, nakaset up na yung mga gamit natin sa panluto.
Anak ka ng
Yan, syempre sinilip ko yung aking truck. Truck pala ni Bossing. Ayan, syempre yung ating masipag na pahinante, talaga namang ginagampanan niya yung kanyang trabaho. Nilinis mga katasyo yung ating flooring ng dala-dala nating unit mga katasyo. Yan yung unit natin mga katasyo na si Jack. Syempre shoutout at mapagpalang umaga at umaga po ulit sa inyo mga katasyo. Ayan, mga kasamahan ko sa dito mga katasyo na nakapila.
Anak ka ng
Magaling kang kupal ka.
Medyo kukunti lang mga katasyo, kaya lang parang medyo malalaki. Shoutout sa iyo sa aso namin sa sa planta. Ayan, fast forward mga katasyo. Ayan, syempre wala na patumpik-tumpik. Nag-unab na tayo at baka unaban pa ng iba. Magsaing na tayo para mamaya mga katasyo. Bago po tayo matawag, kakain muna tayo. Ayan, kita nyo yung kalan natin, set up na. Yung kaldero natin, no? Kita nyo naman, set up na set up, pati yung kawali. Kaldero pala. Ayan mga katasyo, kita nyo, ang bilis namin nakasaing o ang ating sinaing eh, talaga namang kitang-kita nyo. Painin na. Ayan, shout out, oh. Kita nyo. Siyempre mga katasyo, ayan na. Ano pa ba gagawin natin eh, luto na yung ating sinaing eh. Kaya pinakamaganda dyan mga katasyo eh, bakbakan na natin, pakabakbakan pa ng iba. Siyempre mga katasyo, bago tayo kumain eh, ating ikot muna yung mga tornilyo ng ating unit mga katasyo. Check-check din pagka may time. Hindi tayo po pwedeng puro takbo lang. Kinakailangan mga katasyo, check-checkin mo rin yung unit mo at baka mamaya eh, yung mga tornilyo o stud eh, matatanggal na pala o maluwag na eh. Kaya kinakailangan mga katasyo eh, atin yan check-checkin na yan. Ikutan natin yung unit natin at tignan natin mga katasyo yung mga dapat tignan na para pagtakbo natin mamaya is safety. Ayan, inaya ko na kumain yung aking helper yan mga katasyo, si Boy Tapang. Sabi ko tara kain na. At kasi nga mga katasyo, nakaluto na po tayo. At syempre mga katasyo, inikutan natin nga natin yung unit natin para yung mga tornilyo eh, tignan natin kung baka merong maluwag. Ayan, shoutout. Kita-kita niyo si Jack oh. Inikutan pa natin. At ayan na nga mga katasyo, ayan na po yung aming ulam. Paksiw. Ayan yung kanin. Ayan, nakaset up na lahat mga katasyo. Kakain na lang po tayo niyan mga guys, mga katasyo. Syempre ayan na, si Tazyo TV nag-aagahan na mga katasyo. Ayan, kain po tayo sa isang magandang umaga. At syempre mga katasyo, pagka ganyang umaga, kinakailangan mag-agahan na tayo para pag natawag po tayo sa loob ng planta, eh, talaga namang di na po tayo maabala mamaya sa pagkain. Ayan, ganyan po ang araw-araw na setup ng aming trabaho. Ang araw-araw namin ginagawa dito sa planta. Ayan, shoutout. Ulam namin chicharong baboy. Ayan, paksiw na bangos. At syempre <laughs> mga katasyo, century tuna. Century tuna, baka naman, no? Baka naman, ayan. Syempre guys, pagkatapos namin kumain, hindi natin pwedeng hindi pakainin yung ating alagang aso rito sa parking. Ayan. Tinira namin siya dyan mga katasyo ng sabaw. Tapos hinimulmul ko na yung bangos. Ayan, kaya syempre mga katasyo, gustong gusto niya. Ayan, fast forward mga katasyo. Tapos na nga po ang ating kainan at syempre mga katasyo, kinakailangan na hugasan yung ating mga ginamit ng ating helper na mabait. Ayan.
Yawa!
Ganyan po ang setup dito mga katasyo. At syempre mga katasyo, sabi ko nga sa inyo, napakasarap kumain ng sama-sama kapag kasama ang helper at driver. Maraming salamat po sa panonood at happy Saturday.